Ako'y pinagsama-samang crossover ni Allen Iverson, Steph Curry, Kyrie Irving, Alapag at Terrence Romeo.
A few moments later.
Ky- Kyrie Irving yun, hindi Kyrie Irving.
Sorry, sir.
Alang-alang sa mga tropa at kinuha ko yung titi ng Koreano.
Kuha ka ng ina mo, kakainin ko yung tae mo. Gago. Papakain ko. Papa
Sa mundo ng rap battle, hindi lang mga solidong bara ang nagmamarka. Minsan yung mga konting sablay o maling linya ng mga M C ay tumatatak din sa mga tagahanga o nakasubaybay sa liga. Kaya naman ang nakapaloob sa content natin ngayon ay ang sampung sablay o maling linya ng mga battle M C sa FlipTop. Pero bago yon, kung interesado ka sa mga ganitong usapan, especially sa rap battle topic, ay iniimbitahan kita na mag-subscribe sa ating YouTube channel. Marami pa tayong interesting content na paparating, kaya make sure na nakaklik ang notification bell button para maging updated. Simulan natin sa mahiwagang bara ni Zaito patungkol sa Koreano. Kilala naman natin si Zaito na hindi porte ang pandaramay o pamemersonal sa battle. Dahil ang gusto nito ay magpasaya ng mga nanonood o di kaya naman ay handugan tayo ng malalalim na kataga. Pero dito sa naging laban nila ni Tipsy D ay meron siyang maikling linya na pangdaramay sa asawa o pamilya. Pero syempre mabait yang si Idol Zaito kaya naman agaran niya itong binawi hanggang sa binitawan na niya ang pasabog na linya.
Sana bago ka nag-asawa, maghanap ka ng matibay na trabaho. Hindi yung konting kalam lang ng sikmura, payag kang tirahin siya ng Arabo. Ang sakit habang iniisip mo, baka malaki pa sa titi ng kabayo. Pero hindi, alam ba ako? Alang-alang sa mga tropa at kinuha ko yung titi ng Koreano. Hindi, joke lang, joke lang. Joke lang. Real talk, real talk. Si Enigma naka-virgin sa akin. Sabi niya pa nga, oh, Sai, sumakay ka na, araw-araw masarap pagkain natin.
Noong naglaban si Doc Pau at Lhipkram, isa sa anggulo ni Doc Pau ay yung maling pangalan na nabanggit ni Lhipkram sa nakaraang laban niya. Okay naman yung pagkaka-expose sa linya at naging mabenta ito. Ang problema lang yung mismong armas na ginamit niya ay yun din pala yung susugat sa kanya.
At nung Secret Battles, may linya tong di ko makalimutan. Sa pagbanggit niya ng pangalan pati si Enigma, naparibat na sa kanyang kabobohan. Alam mo na kagad! Sir, naalala mo yung sinabi nito? Bawat gameplay ko may highlights, mala Nestor Asaytono.
Bawat gameplay ko may highlights mala Nestor Asaytono.
Puki ng ina ka, who the fuck is Nestor Asaytono? Ah, sir. Baka Nelson Asaytono. Bobo, nagre-reference ka ng di mo kilalang tao. Fuck, man. Listen, listen. Well, makakalusot pa rin ako sa'yo kahit pa ang depensa mo, mala Nelson the Bull Asaytono. Ako'y pinagsama-samang crossover ni Allen Iverson, Steph Curry, Kyrie Irving, Alapag at Terrence Romeo.
A few moments later.
Ky- Kyrie Irving yun, hindi Kyrie Irving.
Sorry,
Tanginan to, kala mo halimaw na sa gantong sining? Oo, nagkamali ako sa Nestor Asaytono. Eh, sino naman si Kyrie Irving?
Kaya Jay, Jay, tanggapin mo yung pagkatalo. Patawarin mo ako, LeBron, sorry. Panalo na ako dito na parang Warriors at yung magiging standing ko, yung jersey number, Stephen Curry. Kaya, di ko na kailangan ma- Di... Oy! Yabang ni Tokmol! Dinamay mo ba si Stephen Curry? Hindi mo nga...
Sa puwet mo ihahalik, pare. Gusto mo mag-disappear? Pero pare, tang ina ka. Yung puwet mo, mas makinis pa dyan sa puwet ni Kahir. Silencer! Gusto mo ng mamon? Yung makapal na labing to, pare ko, gagawin kong palaman dun sa sabon na hindi mo na kailangan pang imulat.
Nakilala natin si Batang Rebelde na malupit mag-freestyle. Totoo naman yon dahil ilang beses na niya napatunayan sa atin na isa sa weapon niya sa battle ay yung biglang bitaw ng on the spot na linya. Pero isa na yata sa pinaka-love trip na freestyle ni B R ay yung ginawa niya sa naging laban nila ni Pistolero.
Ano ba to, kitchen? Pero bakit parang speaker? Di ba ang kitchen dapat nasa lababo? Pumapalakpak sila kahit kanina pa kita ginagago. Kasi alam mo totoo, kinain mo yung nanay ko. <laughs> Kaya palang baho mo. Subukan sa susunod na kuma... Sorry, Mama. I love you, Mama. Shout sa mama ko. Yung mama ko, mahal na mahal ko noon. Lagi akong pinagtitimpla noon ng padede. Kaya hanggang ngayon, batang rebelde.
At least na shoutout niya at narinig ng maraming tao na mahal niya yung mama niya.
Di na to basta-basta puro di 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 na to basta dam sa puro lang katangahan pinapair nyo abao talaga kung madali lang sa inyo ginagawa kong ganito. Sige nga gawin nyo nga itong dalawa. Li, ka, bi, ka, mi, ma, na.
Kung kung inakala nyo ganun ka.
Pare na, ang gulo mo!
Pukin na ina, putukan! Ulit.
Ulit.
Noong na-interview si Abra, nabanggit niya na isa sa pinaka-unpredictable at challenging na nakalaban niya ay si Aklas. Parang Ghost Fighter vibes daw talaga at nasa harapan niya si Ryzen. Mukhang totoo ngang nahirapan siya dahil maski yung mga linya na binibitaw niya ay nagkakarambol-rambol na.
Yo! Kung ako, laki sa layaw, ikaw, laki sa langaw. Para... Kung ako, laki sa langaw, ay kung ako, laki sa layaw. Oh! King ina mo, nadidistract lang ako sa hininga mo!
O sinungaling ka batas! Puro ka buladas, hindi ka mapupunta sa taas kasi liars go to jail. Liars go to hell.
Sana sa batas natin, pag sinungaling ka, himas rehas in English, liars go to jail.
Tangina mo, yung sinasabi mo ang haba, wala namang connect, di ba? Kinukuha daw ni Lord yung mga pangit. Flip si that one, baka kunin ka na. Tapos, sabi niya, magwi-wheelchair ako. Ayos lang. Wheelchair yung akin. Di ba, ang ganda naman? Sa akin, wheelchair, sa'yo is... Ano, tangina mo, di ko na alam kasi ang bobo mo talaga.
Bago tayo magpatuloy, isang mabilisang patalastas muna, iniimbitahan kita na i-like at follow ang ating Facebook page. Marami tayong sorpresa, giveaway at bonus dyan. Check mo lang yung mga video upload sa page para sa kumpletong detalye. At ang huli sa ating listahan, syempre hindi pwedeng mawala dito ang legendary flow ni Tito Badang.
Tangina mo! Eto ang flow! Akin na pahinamahina mga bakina nyo. Baliwala sa akin kito, hamakan ninyo dahil hindi mo na malamang malamang gagawin nyo pag ako na ganyan na demonyo, buha ka ng ina mo, kakainin ko yung tae mo. Gago. Papakain ko, papakain mo tae ko sa'yo, gago. Pag kinain ko yung tae mo, idudura ako sa mukha mo! Freestyle yun, putang ina mo.
At ayan nga ang mga funny failed lines ng mga battle M C sa liga ng FlipTop. Syempre, pampa-good vibes lang to mga tol. Dahil kahit naman may mga sablay silang linya ay hindi pa rin matatawaran yung malulupit na naiambag nila sa ganitong sining. Pero kayo ba mga tol, kaninong linya ang pinaka-lap trip para sa inyo? At may naaalala pa ba kayo na ganitong senaryo? Pwede nyo yan i-comment sa ibaba para maisama natin sa part two. Hanggang dito na lang yung video natin mga tol. Salamat palagi sa walang sawang pagsuporta.